Ayan mga kabukids, yung bunga ng ating mga upo. Ito na po yung latest update natin. Malalaki na po sila at pwede nang gulayin. Ayan oh. Malaki na. Ito po yung pinakamalaki at saka yung nandoon sa kabilang side. So ngayong araw po, ito yung aming uulamin. Magluluto tayo ng sariwang-sariwang bunga ng upo. Oh, laki na oh. Mabigat na siya. Saka may isa pa po ditong malaki sa kabila. Yan, ito yung mga unang bunga. Kadalawa po tayo dito. Tapos, ito po mga iba, hindi na muna namin kukunin kasi medyo mura pa sila. Yan, mura pa. Doon sa naka, ano lang, nakalapag lang, meron din po tayo doon makukuhang isa. Kaya kunin na rin natin. Kasi ito, ito maliit lang pero siya ay ano na po, magulang. Magulang na siya kahit maliit. Hindi lumaki. At dito, meron din po tayong nakita medyo mahaba. Ayan. Sila po yung magkakasabayan eh. Kaya kukunin na rin natin. Ayan, nakaapat po tayo ngayon. And yung iba, bibigay ko na lang kila Mama B at saka kay Tita B para may ulam sila sa baryo. Ito pa pala oh. Kunin ko na to kasi meron na rin tama oh. Sayang. Meron siyang parang nabansot na rin. Cute! Ang cute, cute! <laughs> Kamusta ka, Chris? Dito sa aming hagdanan may tumubong kamatis. Oh. Buti pa yung kamatis dito. Ang ganda kaya hindi ko na inalis kasi namumulaklak na mga kabukid. Balak ko yan pag namumunga na dito na lang ako kukuha.
<laughs> Naglapit agad. <laughs>
Habang nagagayat-gayat dito, di ba?
Oo. <laughs>
Tapos, uy, kulang ng kamatis ah.
Kuha.
Kuha lang.
Ayan ma, mag-uwi kayo sa baryo ng iba para may ulam kayo dun bukas or sa isang araw.
Aba, ang dami. Sa
Ay, hindi na pala pwede patagalin yan. Kailangan ano nyo na rin kagad.
mamaya.
Mamaya rin.
Mamaya din, gabi.
<laughs> Tapos sila tita bibigyan din natin para may ulam sila.
Nakakita ka na, Bilog? Hmm? Baboy na green?
Ha?
Baboy na green, nakakita ka na?
Baboy na green?
Mm-mm.
Mm-mm.
Hindi pa.
Hindi pa. Ngayon pala makikita.
Opo.
<laughs>
Mabilis lang pala gumulang tong upo, mano?
Oo, saglit lang. Kailangan ano yung magkaulan. Pwede mo rin masabay-sabay luto. Ang makapitas ka ng isa, dalawa. Sa ilang araw na naman, <laughs> nakaka naman magluto.
Kaya,
Talaga yung ano.
tinolang manok with upo. Kahapon, ito din po yung ulam namin. Nilagyan namin ng miswa at sardinas. Ngayon, ito ulit. <laughs>
<laughs> Iba naman ang sahog.
Tinola naman. Bukas, ito ulit.
<laughs>
Ano naman kayang luto?
So yan mga kabukids, dahil nga po tinolang manok na may upo ang aming uulamin ngayong araw. Ayan, nagtatadtad lang po ako ng manok. Manok na patabain po ito. Ayan. Wala po tayong ano ngayon eh, native.
Mga kabukid, si lagay natin itong mga balat ng upo sa ating talong para ma madaming bunga. Magdami ang bunga niya kasi ito mag, uh, malulusaw, magiging pataba.
Effective nga eh.
Oo.
Ito po yung result ng mga nilalagay naming ano mga kabukids. Mga nilalagay naming mga pinagbalatan ng gulay. Maganda siya. Marami pong bunga yung talong natin ngayon dahil po dun. Hindi pa po namin to naabunuhan ng ano to, synthetic. Puro mga pinagbalatan pa lang ang nilalagay ngayon. Pero medyo ano rin, ayos din. Marami rin mapapakinabangan. Araw-araw merong magagandang bunga. Diba?
Tuktukan pa tuloy. Nandiyan ka kasi.
Nag-aabang na yan, nag-aabang.
Magalaw. Tanggalin ko na lang to.
Para saan ba yun?
Hmm?
Para saan ba kasi yan?
Para hindi mag-uling <laughs> yung ating mga kaldero, kawali.
Hmm.
Para yung puwitan lang ba? Yung mag-uling ng todo-todo.
Mm, effective oh.
<laughs> Ito kasi antik na mga kabukids.
<laughs> Effective yung ano mo, panta, pang anti-uling.
<laughs>
<laughs>
Lakas ng apoy. <laughs> Baka masunog ka agad. Nagtotong-totong na. <laughs> Sabawan na natin mga kabukid. Dito medyo maluwag oh.
Dito hindi pwede. Dito na lang. Kaso, sobra man yan, lima. Magsiksikan sila.
Sa pagitan, ito, tapos dyan, bago sa pagitan ng mga ano.
Tatlong piraso dito.
Ayan mga kabukids, dahil meron po kaming mga patubong ano, talong ulit na bilog. So, ready for ano na po yun eh, transplant. Dito rin po namin nilalagay katabi rin ng mga talong na to na mahahaba. Kasi ilang peraso lang naman yan. Meron po kaming limang puno ng talong na bilog. So dito na lang ilalagay. Total medyo malayo rin yung agwat. Baka dito na lang sa pagitan nila. Para magkakasama yung mga talong. Maganda. May bilog, may mahaba.
Mahaba.
May hugis itlog, may hugis mahaba.
<laughs>
Oo, ito mahaba. Tapos meron din dalawang bilog. <laughs> May dalawang bilog. <laughs>
Maganda rin po kasi yung bilog na ano, talong.
Oo.
Masarap din.
Oo, maganda.
Lalo sa pakbet.
Mm, sa pakbet masarap.
Maganda rin i-design sa mga ano yan. Yung bilog.
Sa mga ulam.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Design mo muna bago mo ulamin. <laughs>
Bukas sigurado talong na naman ang ulam natin. Marami na eh.
Madami na, no?
Dami, mabilis lang dumami.
Simula nung nilagyan natin ng mga patabang, ano tawag doon? Mga balat-balat, pinagayatan, gumanda yung kanyang, kanilang ano, bunga.
Pinagayatan, no? Performance. <laughs> Gumanda ang performance. Nung una po kasing mga bunga nito mga kabukids, nahirapan sila makabuo. Kasi nga, nagkataon po yun ano, maulan. Eh ngayon, gumaganda-ganda na rin yung panahon. Paminsan-minsan na lang yung pag-ulan ng malakas. Kaya nakakabuo na rin ng mga bulaklak. Late bloomer yan ang ating mga talong na yan.
<laughs>
Pero matagal pa po yung ano niyan, buhay. Dahil nagtatagal po yan ng taon. Ano yun lang po namin yan kapag medyo magulang na. Babawasan namin to para magkakaroon ulit ng mga bagong sanga. And then yun na naman.
Hmm.
Fresh na naman sila. Bagong ano na naman, bagong sibol. Ang una po namin sinubukan ditong ilagay mga kabukids ay sili. Kaso hindi ano, hindi nag-work, hindi siya lumaki.
Hindi nag-work.
Saka ako na-realize yung sili nga pala, maano, ayaw niya nang nakabilad sa initan.
Ayaw. Mm.
Eh dito medyo bilad. Gusto kasi ng sili, medyo nainitan din pero hindi yung maghapon.
Oo, yung naliliman din siya.
Half day work lang siya. <laughs> Half day lang yung mga sili.
<laughs> Ito pa nga pala siya, oh. Hindi na lumaki.
Ayan, no. Ayan, bell pepper pala yan.
Oh, bell pepper.
Ilipat ko dun sa paso, Bob.
Sige. Lalaki pa kaya yan?
Lipat ko na lang.
Namumunga na siya, oh.
Oh, mamumunga na yan. Sayang yan. Makakuha pa tayo dyan pag may kaldereta tayo.
<laughs>
Mahal ang bell pepper eh.
Kaya nga.
Kaldereta. Apretada.
Pwede nang pitasin yun bukas, oh. Laki na.
Ano, pwede na daw pitasin. Pitasin mo na.
Pitasin ko.
Pitasin mo na.
Sarap yung pang torta ulit.
<laughs>
<laughs> Walang, walang sawa sa torta.
Araw-araw na torta.
Haba.
Maganda na po yung kanyang ano, dahon. Pwede nang ano talaga, lipat. Doon banda, kay mama. Yan taniman. Medyo ilalim na natin kasi ngayon po ay ano na, malapit na magtag-araw. Mabilis matuyo po yung lupa dito, medyo mabuhangin. Kaya pahirapan na naman po ito sa tag-araw. Pero nakakaisip ako ng mga gumawa ng mga ano eh, water watering system. Nga lang medyo magastos po yun. <laughs> Maglalagay ng mga ano, hose para tipid sa effort magdilig. Okay.
Iayos mo palit na.
Yan.
Yan.
Sana hanggang paglaki ni Bilog masipag magtanim.
Oo nga.
Baka ano lang. Kunwari lang.
<laughs>
Baka kunwari lang. <laughs>
Ngayon lang yan.
Kunwari, kunwari yan. <laughs>
Yan. Ha?
Nagbabago naman talaga lahat eh.
Oo.
Pag lumalaki eh, nawawala na ng gana sa mga gawain ano.
Nawawala ng interes.
Dati nga gustong gusto ko matutong maglaba. Gusto ko sumali sa laba-laba. Gusto kong maghugas ng plato nung hindi pa ako pinapayagan.
Ngayon,
Nung ako nang inuutosan, ayoko na, lasay.
<laughs> Pagod na.
Ako na lang lagi.
tamad na.
Oo. Kaya dapat huwag kang nagtamad. Tuloy-tuloy pa rin kasi walang ibang gagawa.
Okay na yung lalagyan. Yung lalagyan natin na. Para may balik natin doon sa pagpupunlaan ulit.
Wow, daming talong.
Ayun, natanim na pala lahat.
Okay.
Nalagay mo na doon, ma.
Ah, ano yun ah.
Ayos. Ayan po ang ating mga ano, talong na bilog.
Hindi ka mamarote.
Diligan na lang natin to.
Malambot na ang ating manok. Lagay na po natin, guys. Ang daming upo.
Ang bagal ng galing.
Pag ganitong ikot,
Hmm. <laughs>
Ayan.
ganyan lang oh. <laughs>
Ah, sige.
Pagtapos sa'yo, balik naman.
Balik na naman, ganyan naman. <laughs>
<laughs>
Joke lang.
Hindi nakarating kay Bilog eh.
Sa baba na kita kasi baka mapasok ka eh.
Mm.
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 Ito, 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 ito. Hintay-hintay lang.
Ano ba?
Maghintay ka.
Sobrahan ng sabaw.
Maghintay-hintay ka lang.
Hindi lang, mamaya. <laughs> Hindi ka lang mamaya.
Mali yata yung ikot ah.
Oo.
Kamali nga eh. Ako tuloy ang nawala. Pag ganyan-ganyan na lang tuloy oh.
Mm.
Ito yung isang serving spoon dyan.
Anil po natin mga <laughs> kabukid sa talagang tutong.
Mm.
Bahaw na tutong. Sana serving spoons?
Mm.
Nandun.
Nawala na.
Nawala na.
<laughs> Nagsalo-salo na. Ubos din naman yan mamaya. Yung nakatabi ko pa naman, nakatapat ko, malakas.
Hindi na rin niya mapapano.
Hindi na mapapanis.
Lasang papaya na rin to.
Sarap talaga kahit anong haluan mo. Mm, ito.
Magalang pa.
Mm. Anong ulam? Upo! <laughs>
Pwede ka magpabugtong-bugtong bilog sa mga classmate mo.
Mm.
Sabi mo, ah, oh, classmate, alam mo ba anong gulay ang magalang?
Mm.
Sabi niya, ano? Upo. Kasi lagi nag-uupo.
Anong upo?
Anong gulay ang ayaw tumayo? <laughs>
Mm.
Ano bilog?
Opo.
Ano bilog?
<laughs>
Ano?
Kamatis. <laughs>
<laughs> Kamatis.
Opo. Kasi yun ang hindi nakatayo.
Upo nga.
Opo.
Ayaw niya tumayo eh, di nakaupo lang siya.
Ah.
Anong gulay ang patolero?
Patulero.
Patulero?
Pumapatol.
Mm.
Ano?
Di, meron tayo dito?
Yun na nga, nandun na nga sa word eh.
Ah, patola. <laughs>
Mm.
Hindi ko kaagad na-gets. Patola nga.
Kala ko naman na-gets natin tatlo, ito lang hindi nakakagets.
<laughs> Yung pala. <laughs> Tayong tatlo hindi nakagets.
Slow ako dun na ng konti ah.
Patola.
Virgina.
Saan?
Um,
Virginia.
Virgina. <laughs>
Oh, pwede rin kasi yun yung pagkakasulat. Pero ang basa dyan, Virginia.
Konti na lang magaling ka na magbasa.
Tingi pa kanin.
Huh?
Mm.
Ilang takal po?
Isa. <laughs> Weh!
Okay, twenty pesos.
Wala akong pira.
Hugas na lang ng plato.
Kung walang pera, hugasan lang ng plato.
O, diba? Madali lang.
Wala na.
<laughs> Langgam.
May lamang langgam.
<laughs> Are, ang daming langgam.
Lumipas na may.
Ay.
Uy! <laughs>
<laughs> Naputol. Nag-ano na siya eh. Nagpailalim na yung ano niya, yung
Ito po natin ko rin.
Hindi mo kaya yan, si Kuya Gob na lang.
puno. Kakatambak, nagpailalim na.
Hindi kaya, ma?
Hindi, naputol.
Hindi kaya, matigas.
Anong ginawa mo? Binali mo na lang?
Naputol na nga.
Wala, hinila ko naputol.
Basti, lakas mo.
Hmm.
Para kang si Hulk Hogan.
<laughs> Doon sila timba na.
<laughs> Mukhang
Putol-putulin ko na lang para ilagay na lang natin dito sa
Oo, sa mga puno.
Oo. Pataba din kasi yan, di ba?
pataba.
Hala.
May nag-aaway. <laughs>
Ang tagal matapos. Gabi na.
Lang, pakinggan natin.
Marites.
<laughs> May nag may
<laughs>
Marit.
nag-aaway mga kabukids.
Nagmarites pa.
Makinig muna tayo ng away.
<laughs> Yung bilog, eh, nakatusok pa eh.
Si Bilog nasalip maglinis, nag-marites.
<laughs>
<laughs> Hoy, Marites.
Hindi Marinis.
<laughs>
Ay, Marinis.
Mar Martes. Hindi ka Martes.
Marinis.
Ito wala nang bunga? Ay, walang laman?
Wala na laman.
Meron pa ata ito, paunti-unti Bilog. O, tingnan mo kung kaya mong buksan.
Lalaki na na.
Mga kabukid, ito na ang aming pasunod na mais. Kaya yung malalaking mais, mga matatanda na. Matanda na, <laughs> tinatanggal na namin. Mag, matanda na pala, tinatanggal na. <laughs> Tinanggal na.
Pag, pag matanda na pala, tinatanggal na.
Oo. <laughs>
Eliminated. Para ano yan? Para po masinagan ulit yung mga bagong tanim. Mas lumaki. Yan, nilalagay din namin dyan sa may puno para kung mabubulok dyan sa may puno.
Ayan. Kaso parang tumatabingi sila.
Di ba ano, nakaraan ang lakas ng hangin?
Oo nga. Bumagyo.
Umulan, bumagyo. Ito may laman pa rin, no? Kaso konti-konti lang.
Hala. Kanina pa yung away na yan ah.
Kanina pa mga thirty minutes na to.
Oo.
Yung away na to. Matindi yung galit nila sa isa't isa.
Ay, meron pa palang laman.
Hmm. Meron pang natirang mga bunga mga kabukids.
Ito laman.
Ayan ma, tingnan mo ma.
Oo.
Sino yun, tane?
Tingnan na na. Hindi po namin kilala ni Mama.
Ah, hindi niya kilala?
Hindi taga rito?
Hindi po namin alam. Hindi po namin nakita.
Tingnan mo daw.
<laughs> Tatarakot.
<laughs>
Tingnan mo naman.
<laughs> Habilag. Ihawin mo. Tayo na lang.
Ayan.
Dilaw na.
Hindi natin tuloy malaman. Ano kaya ang latest?
<laughs>
Anong chika? Hmm.
Anong chika?
May bunga pa.
Sa radyo at T V.
Hmm.
Hmm.
Yan. Okay.
Kita na yung mga bagong tanim. Sila naman ang tataas.
Paano kung hindi tumaas, ma?
Yun lang.
<laughs> Mamunga, oo nga.
Hindi bali hindi tumaas, basta't mamunga. Ayan.
<laughs>
<laughs>
Yung mga iba hindi kumapit ng maganda eh. Oh? Yung dito.
Bilog, mapakan mo may mais dyan, ha?
May bagong bunga na naman pala.
Ito, dami na naman.
Pasunod agad yan ma.
Ah, oo nga, kasunod agad.
Sitaw is life. Sitaw is life.
Dami na naman, oh.
Nakapitas na ako dito, ma eh.
Ah, nakapitas na na.
Mm, mga tatlong piraso lang. <laughs>
<laughs> At least kasunod kagad, oh. Namatay na yung una.
Hmm.
Ito na lang natitira yung Baguio beans.
Ayan oh, mga kabukids, namumunga na naman itong ating sitaw na pasunod.
Kaya pala marami rin yung Baguio beans kung tanim ka.
Kanina tanggal nagpitas ako ma.
Ito?
Hmm.
Ah.
Halang cute.
Ang dami na, ang daming bunga.
Magulang na ma.
Mm.
Sabi ko pa naman, magpapansit ako pag marami.
Mm. <laughs> Maraming bunga, oh.
Marami na tayo.
Mas magulang na.
Mukhang mauwi sa pansit canton.
Mm.
<laughs>
Pambinhi na.
Binhi.
Ah, ang dami pang nag-ano, sunod na bunga.
Bilog, yung ano dyan na, maapakan mo.
Kapag mo yung mga tanim dyan.
Oh, may palo ka sa puwet kay Mama B.
Ah, sigurado yan.
Sigurado.
Gabi na. Gabi na. Sa ibang lugar, umaga na.
Oo.
Palit na naman tayo. Salamat guys. <laughs> Thank you. Okay.
BuKIDS.
Yeah.
Ate Tane, BuKIDS.
Bukid. <laughs>
<laughs>